Ano-ano nga ba mga ka-Best Buys yung ating gagawin kapag natanggap na natin yung ating mga generators na galing dito sa Best Buys Mindoro? Yung oil and gasoline ng ating mga generators ay tinatanggal natin para hindi ito mag-leak along the transport. Pagdating niya dyan sa inyo, expect po natin na wala talagang kahit anong liquid na nandiyan sa loob. Ang una natin gagawin, siyempre out from the box, lalagyan natin ng gasoline yung ating tangke. Lalagyan natin ng gasoline. Ang preferred po natin is just unleaded gasoline. Sumunod na gagawin natin mga ka-Best Buys ay lagyan natin ng oil yung ating generator. Ayan. So kung makikita nyo po, may nakalagay ten W thirty ang ating recommended na oil. Diyan po natin ilalagay yung ating bagong langis. So zero point six, zero point seven. Yan, kung nakikita nyo, nandito lang po yung langis. Huwag lang pong tumatapon at hindi naman po yung sobrang baba. Pagkatapos po natin lagyan ng langis, siyempre sasarado natin yung takip para hindi tumapon. Ang susunod naman po natin gagawin ay i-connect yung ating baterya. So ngayon po ito po ay nakakonect, pero pagdating po kasi dyan sa inyo, yan po ay nakadisconnect. So i-connect po natin siya mga ka-Best Buys. After that, may langis, may baterya, at may gasoline. Ready to fire up na ang ating generator. Pindutin po natin yung remote. Ayan. Ibalik natin to. Tapos na o buhay na, pwede nang gamitin ng ating generator.